Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman nitong si Riba, alam ko ang mga pinaggagawa ninyo sa mga kababaihan na nabihag ninyo galing doon sa mga tauhan ni Don Manolo. Hindi din pala kayo naiba sa kanila. Ang buong akala ko na hindi kayo ganun kasama, ngunit nagkakamali ako. Kasama din pala kayo sa mga taong dapat na mawala sa mundong ito. Sa narinig nitong si Karubin, kumalat agad ang pagkatakot sa kanyang buong katawan. Ngunit wala na siyang magagawa pa ngayon dahil batid niyang hindi nagbibiro itong si Riba. Agad na inutusan nitong si Karubin ang lahat ng kanyang mga tauhan na atakihin na itong si Riba. Kaya mabilis nang nagtatakbuhan ng mga ito, bitbit ang mga matatalas na mga armas tulad ng mga punyal, itak at mga gulok. Agad na inatake ng mga ito ng mga pagtaga itong si Riba. Na sa mga pagkakataon na iyon, agad na rin na lumundag ito galing sa kanyang sinasakyang motor at sinalubong agad nito ang mga papasugod sa kanya na mga tauhan nitong si Karubin. Agad naman na nagpipingkian ang kanilang mga hawak na mga itak. Ngunit mabilis na napapatay nitong si Riba ang dalawang nasa unahan nang matamaan niya ito ng mga pagtaga sa kanilang liig at mga ulo. Mas malakas at mas mabilis kasi itong si Riba kumpara sa mga ito dahil na rin sa kanyang tangan na mutya nakayanan nitong si Riba na maiwasan ang mga pag-atake ng mga ito at magagawa din niyang kasabay sa kanyang mga ginagawang pag-iwas, magpakawala din siya ng mga paghampas gamit ang kanyang hawak ngayon na gulok.
Hindi nagsasayang ng lakas itong si Riba. Bawat mga patama niya kinakailangan na sa ulo at liig para siguradong agad na mamatay. Nagmimistulang halimaw na ngayon itong si Riba sa sobrang bangis. Humalo na ang maraming mga dugo doon sa lupa. Marami nang nakabulagta at nangingisay bago tuluyan na mawalan ng buhay. May mga naghihiyawan din dahil sa kanilang naramdamang sakit. Sa nakita nitong si Karubin sa mga tagpong iyon, nakakaramdam na ito ng sobrang pagkatakot at nag-isip na ito ng paraan kung paano makatakas. Nagpapatuloy naman itong si Riba sa kanyang mga ginagawang pag-atake. Sunod-sunod pa na nagsibagsakan ang mga kriminal at agaran na namamatay. Ilang sandali lamang, nakasakay na ngayon itong si Karubin doon sa kanyang sasakyan at mabilis nang pinaharurot ito papalis doon sa lugar. Sa mga pagkakataon naman na iyon, tatlong mga kriminal na lamang ang nanatiling nakatayo sa mga nakakalaban nitong si Riba. Karamihan sa mga ito wala ng buhay at nakabulagta. Ngunit may ilan naman ang buhay pa habang gumagapang at namimilipit ang mga ito sa kanilang mga natamong mga pinsala sa kanilang katawan. Nang masipat ni Riba ang papalayong si Karubin, wala nang inaksayang sandali itong si Riba. Agad na niyang tinapos ang tatlong natitirang mga tauhan nitong si Karubin. Walang habas na pinagtataga nitong si Riba ang mga liig ng mga ito. Matapos naman na mapatay iyon ni Riba, agad nang bumalik ito doon sa kanyang sinasakyang motor at pagkatapos agad na pinatakbo iyon papasunod kay Karubin. Hinabol na iyon ni Riba hanggang sa makalabas na mga ito doon sa mga kalye. Naabutan nitong si Riba ang sinasakyan nitong si Karubin doon sa unahan at sa kagustuhan naman nitong si Karubin na makatakas at makalayo kay Riba, bumangga ang kanyang sinasakyan doon sa malaking puno ng kahoy na siyang nagiging dahilan para agaran itong mamatay. Hindi na tumuloy pa itong si Riba. Agad na itong bumalik at dumiretso na doon sa mga bakawan. Pagdating doon nitong si Riba, nakatulog na ang halos ng lahat ng kanyang mga kasamahan, maliban lamang nitong si Manong Ramon na sa mga pagkakataon na iyon naghihintay kay Riba. Kinutuban kasi ang matanda. Iniisip kasi nito na maaaring hindi lamang ang tungkol kay Don Manolo ang binabalak nitong si Riba.
Pagdating ni Riba, nakita agad nitong si Manong Ramon ang mga armas na dala nito. Kita pa ni Manong Ramon ang mga tumutulong dugo sa mahaba nitong itak na bitbit. Agad na tanong nitong si Manong Ramon pagkapasok nitong si Riba. Kumusta, Riba? Saan ka ba nanggagaling? Ibig kong sabihin, ang totoong pinuntahan mo. Agad naman nasagot nitong si Riba. Manong Ramon, galing ako doon sa lugar na pinagharian nitong si Karubin. Pinatay ko na silang lahat. Pati pa si Karubin. Patay na din ito ngayon. Hindi ko matanggap ang kanilang mga pinaggagawa doon sa mga nahuli nilang kababaihan sa may resort doon sa mga sakop ni Don Manolo sa kanyang mga negosyo. Nararapat na parusahan ang mga ito ng kamatayan. Napatungo na lamang itong si Manong Ramon sa kanyang narinig. Nahulaan na kasi nito ang binabalak ni Riba. Ngunit wala naman siyang tutol. Saksi din siya sa kasamaan ng grupo nitong si Karubin. Sagot na lamang ng matanda. Hindi ako tumututol sa ginawa mo, Riba. Tama lamang ang ginawa mo. Matutulog ka na at magpapahinga. Bukas, mas malakas ang grupong kakaharapin natin. Sa mga sandaling iyon, nabalitaan na halos lahat ng mga masasamang tao na nandoon sa isla ang ginawa ni Riba doon sa grupo nila ni Aguirre at Don Manolo. Mas nagimbal pa ang mga ito nang mapag-alaman nila ang pagkamatay din ng grupo nitong si Karubin na maaring iisang tao lamang ang may gawa. Nangyayari lamang iyon sa loob ng ilang mga araw, kaya ang mga natitirang mga durugista na nandoon nakakaramdam na ng sobrang pagkatakot ang mga ito na baka darating ang araw na sila na naman ang isusunod ng taong may dalang matalas na itak. Kumalat na ang mga ginagawa ni Riba at Manong Ramon sa buong isla ng Las Palmas na naging dahilan para umalis na doon ang karamihan sa mga masasamang tao na nandoon dahil sa matinding pagkatakot. Ang lugar na kinaroroonan nila ni Manong Ramon biglang natatahimik na ito ngayon at wala nang mga nangyayaring kaguluhan simula nang mapatay nila ni Riba ang grupo nitong si Aguirre at Don Manolo. Nagiging mapayapa na ang lugar na iyon tulad ng matagal nang inaasam nitong si Manong Ramon at ng mga taong naninirahan doon.
Ngunit ang kabilang bahagi ng isla ng Las Palmas, talamak pa rin ang mga kasamaan doon sa lugar. At kung takot man ang karamihan sa mga masasamang tao doon at nagsialisan para makatakas sa nasabing anino ng kamatayan na gumagala sa buong isla tuwing gabi na may bitbit na matatalas na itak, hindi pa rin natitinag ang magkakapatid na Vasquez. Mas pinaghandaan pa nila ang maaaring pagharap nila sa taong may hawak na matalas na itak. Ang dalawang magkakapatid na ito ang pinakamalaking sindikato doon sa isla. Bukod kasi sa kanilang kapangyarihan sa lugar at doon sa mga karatig na isla, umaasa din kasi ang dalawa sa lakas ng kanilang tangan na mga mutya at may karunungan pa ang mga ito pagdating sa mga aspitong usal at mga orasyon. Kaya hindi natatakot ang dalawang magkakapatid sa sinasabing mamamatay tao. Kinabukasan, tulad ng plano nila ni Manong Ramon, maagang kumilos ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, bumuti na din ang mga natamong sugat nitong si Binjo, kaya sumama na din ito sa misyon nila ni Riba. Sa tingin din kasi nitong si Manong Ramon, kapag mapatay nila ang magkakapatid na Vasquez, maaaring makakamta na ng isla ang tunay na kapayapaan. Sigurado si Manong Ramon na kung may mga natitira pang mga halang ang kaluluwa sa isla, sa oras na mapatay nila ang magkakapatid na durugista, natitiyak nilang magsilayasan na ng tuluyan ang lahat ng mga ito. Sakay sa sasakyan ni Manong Ramon, sina Riba at Binjo. Nakasunod naman sa kanila ang magpipinsan na sina Turbin at Rico sakay ng kanilang mga motor. Kargado na ngayon ang mga ito ng iba't ibang uri ng mga armas. Dala na nila ni Turbin ang kanilang mga baril na inihanda nila ilang linggo na ang mga nakaraan. Bukod pa sa kanilang mga dalang baril, may dala din ang mga ito na iba't ibang uri ng mga matatalas na bagay. Dumiretso ang mga ito doon sa lugar na tinatawag na San Rio. Ang lugar na ito ang pinagharian ng magkakapatid na Vasquez. Halos kalahati ito ng isla ang lugar na sakop ng magkakapatid na mga kriminal. Nakakalat na din sa lugar na iyon ang mga tauhan ng magkakapatid. Nakahanda na ang mga ito sa maaaring pagdating ng tinatawag ng anino ng kamatayan. Ngunit mas pinaghandaan nila tuwing pagsapit ng gabi.
Ngunit tulad ngayon na maaga pa lamang, wala pang masyadong mga tauhan ang Vasquez Brothers sa bawat kalye. Kaya malayang nakagala at nakapasok doon ang grupo nila ni Manong Ramon. Agad na pinuntirya ng mga ito ang pinakakuta ng grupo ng mga kriminal. Ngunit habang papalapit ng mga ito doon sa bahay mismo ng Vasquez Brothers, may napansin na silang sumusunod sa kanilang sinasakyan na agara naman na wika nitong si Riba. Manong Ramon, mukhang may mga nakabuntot sa atin. Agad naman nasagot nitong si Manong Ramon. Mga tauhan na ang mga iyan ng Vasquez Brothers, Riba. Maaaring napuna na ng mga ito ang ating ginawang pagpasok sa kanilang teritoryo. Maaaring naghihinala na ang mga ito sa atin. Hayaan lamang natin na sumunod ang mga iyan. Dadalhin natin ang mga ito sa kanilang kamatayan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, mabilis nang lumiko ang kanilang sinasakyan doon sa may iskinita at pinatakbo na nila iyon ng napakabilis na mas lalong nagbigay ng hinala sa mga sumusunod sa kanila. Samantalang sina Turbi naman at itong si Rico, napansin din nila agad ang mga sumusunod na iyon, kaya mabilis na lumipat ng kalsada at kalye ang magkakapatid. At pagkatapos doon na sila sumunod sa tatlong mga sasakyan na sumusunod doon sa sinasakyan nila ni Manong Ramon. Mabilis na ang takbo nila ni Manong Ramon sa mga pagkakataon na iyon at pababa na din ito doon sa dalampasigan. Sa mga oras na iyon, dumaan na ang mga ito doon sa mga makakapal na mga kakahuyan. Sa bahaging iyon, napakatahimik na ang buong kapaligiran at iyon ang kanilang sadya. Habang mabilis na tumatakbo ang kanilang sinasakyan, mabilis nang lumundag itong si Riba palabas ng sasakyan. Bitbit ang mga armas na mga matatalas. Samantalang itong si Binjo, inihanda na nito ang malakas na armas doon sa likuran ng kanilang sinasakyan. Makalipas ang ilang mga minuto, mariin nang nagtatago naman itong si Riba doon sa likod ng mga kakahuyan. At nang makita nito ang tatlong mga sasakyan, mabilis nang sinabayan iyon ng takbo nitong si Riba padaan doon sa gilid ng mga kakahuyan. Nakikita na din ni Riba ang dalawa niyang kasama na sina Turbin at Rico na sa mga pagkakataon na iyon nakasunod doon sa tatlong mga sasakyan at nakahanda na ang kanilang mga dalang armas. Makalipas pa ang ilang mga minuto, pinahinto na nila ni Manong Ramon ang kanilang sinasakyan doon sa gitna ng kalsada at wika ng matanda kay Binjo.
Binjo, ihanda mo na ang ating armas. Gugulatin natin ang mga ito. Sagot naman itong si Binjo na nakahanda na ang hawak nitong machine gun. Nakahanda na ako, Manong Ramon. Papatayin natin ang lahat ng mga ito. Wala tayong ititirang buhay sa kanila. Samantalang nang makita naman nitong si Riba na huminto na ang sasakyan nila ni Manong Ramon, mariin na itong nagmamatyag doon sa tatlong mga sasakyan na sa mga pagkakataon na iyon nang makita ng mga ito na huminto ang sinasakyan ng kanilang sinusundan, agad na din na huminto ang mga ito at dahan-dahan na bumaba habang nakahanda na ang kanilang mga armas. Unang beses ngayon na may pumasok na sasakyan sa kanilang balwarte na kahina-hinala. Nakatutok na din ang kanilang mga armas doon sa unahan na sasakyan at dahan-dahan na humakbang ang mga iyon papalapit doon sa sinasakyan nila ni Manong Ramon. Samantalang doon naman sa unahan, wika nitong si Manong Ramon kay Binjo. Ngayon na, Binjo, mag-enjoy ka sa pag-asinta sa mga iyan. Agad na itinaas nitong si Manong Ramon ang pintuan doon sa likuran at bumungad sa mga kriminal ang malalakas na mga pagratrat ni Binjo gamit ang machine gun doon sa mga kalaban na nasa kanilang likuran. Sa sobrang pagkagulat ng mga kriminal, agaran na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa gilid ng kalsada para sana makapagtago. Ngunit ang karamihan sa mga ito, tinatamaan na ni Binjo, pati ang nasa unahan na sasakyan, sumabog na nga iyon ng tamaan ng sunod-sunod na pagbaril nitong si Binjo. Samantalang itong si Riba, wala na itong inaksayang sandali. Agad na dinaluhong na nitong si Riba ang lahat ng mga kalaban na nagtatago doon sa gilid ng kalsada. Agad na pinagtatagpas niya ang mga liig ng mga ito. Maririnig mo doon ang malalakas na mga putukan at pati na ang sigawan ng mga kriminal. Samantalang doon naman sa likuran, pinaulanan na din ng bala nila ni Turbin at Rico ang lahat ng mga nagtatago doon sa likuran ng kanilang mga sasakyan. Kaya wala na din kawala ang mga ito. Tumigil na sa ginawang pagpapaputok itong si Binjo nang makitang umaatake na din itong si Riba doon sa mga kalaban. Agad na binitbit nito ang isa pang baril at lumabas na sina Manong Ramon doon sa kanilang sinasakyan. Titiyakin na ng mga ito na wala nang mabubuhay pa doon sa mga kriminal na nakasunod sa kanila. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagkalat na ang mga bangkay ng katawan ng mga tauhan ng magkakapatid na Vasquez at lahat ng mga ito wala ng mga buhay. Warat-warat ang katawan ng mga ito, sanhi ng mga tama ng bala ng baril. May mga nabiyak ang mga ulo at napupugutan ng liig dahil naman sa ginawa nitong si Riba sa mga ito. Mabilisan din na umalis agad ang grupo nila ni Manong Ramon doon sa lugar na iyon at pansamantalang nagtatago muna doon sa palengke ng lugar. Pinakiramdaman muna ng mga ito ang mga magaganap kapag napag-alaman ng grupo ng magkakapatid na Vasquez ang karumaldumal na kamatayan ng kanyang mga tauhan. Tulad ng kanilang inaasahan, makalipas ang ilang mga sandali, galit na galit nga ang dalawa nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng kanyang mga tauhan. Agad na inaalerto ng mga ito ang lahat ng kanyang mga tauhan doon sa San Rio at sama-samang pinaghahanap ng mga ito ang grupo nila ni Manong Ramon.